Hello guys! So for today's video, gusto ko lang pag-usapan natin ang topic na uh, bakit nga ba hindi ako allowed na magluto ng mga gusto ko dito. I mean, mga Pilipi- Filipino food or Filipino taste dito sa aming bahay.
Yeah, it's because but I wanna I wanna tell you one thing then.
Mga pag...
For us foreigners, like Indians, huh?
Sit down, malab.
Like we we also can eat Korean food, but Filipino food is like no no
Gulo, please. You you don't say it because you never you never also wanna try. So don't say that Indian food can many Indian in Philippines can eat our food.
thing is thing
So please, like
like uh no it depends like uh something may be tasty like chicken huh
no, no, all many foreigners, all, all of the foreigners can eat our food. I'm telling you.
show me I'll I'll believe it.
Show me. See in YouTube, there are many there. Though especially those trying different things.
Obviously foreigner trying different things, but it's like uneatable.
At least they, they does. It's eatable.
I don't think so.
Ah. So comparing food in India, our, our Filipino food is more eatable, I'm telling you.
I don't think so.
It is. You don't think so because you never tried.
I don't
Whenever I ask asking you to try it, you're like, yeah. So nakakabwisit kaya yung ganun, guys.
yeah, because it's yeah.
So pagka nagluluto ako ng pagkain na ng Pinoy, guys, hindi ko na lang siya inaalok kasi maaasar ka lang sa reaction niya. Although may nagustuhan siyang isang pagkain, yung ano, salad, yung fruit salad, ayan, na nagustuhan niya yun guys kasi nga sweet. Kasi nga ang mga Indian, di ba, mas mahilig sila sa sweet. So yun ang nagustuhan nila. As in, nag, lahat sila nagustuhan nila salad. Ay, macaroni salad pala yun guys. So yun nga guys, no? So, uh, pwede naman ako magluto. Again, ayoko lang kasi yung palaging magpapaalam. Nakakawalang <laughs> gana pag ganun. So, lahat, hindi, na, hindi sa lahat ng bagay ay maswerte tayo. Para sa akin, still blessed kasi nga, uh, kahit ganun, kahit ganun na may limit, limitasyon yung pagkain sa akin, kasi nga, ano naman yun eh, para din daw sa kalusugan ko. So, yun yung ano nila, para sa kanila, yun yung uh, ikakabuti ko dito. So, uh, iniisip lang din nila yung <laughs> kalusugan ko, kaya sila ganun kahigpit. Kasi hindi rin sila mahilig sa mga street food guys, or outside food, mga restaurant, ganyan. Kumakain lang talaga kami sa restaurant kapag ka may special occasion or pupunta kami sa city ng sister-in-law ko kasi sa madalas sa restaurant kami mag-meet up, ganon. Doon lang yung time na nagre-restaurant kami. Pero yung sabihin mong monthly, weekly, hindi talaga. Kasi alam nila kasi na madumi ang pagkain dito guys. Mapa-restaurant man yan, hindi maganda yung preparation nila, madumi talaga. Ayan. So, patibayan na lang talaga ng sikmura. So, ayun, masasabi ko pa rin maswerte ako guys. Kasi at least, di ba, hindi naman nila ako ginugutom. Kasi kung ano yung pagkain nila, pagkain ko, para tipid kasi nga guys, for the future.
<laughs> Yun nga yung mindset ng family, Indian family ko, guys. Kung kaila-, ay, kung kailangan tipirin ang isang bagay, tipirin. Kasi ang mindset ng mga ng Indian family ko is kailangan magtipid, magtipid ng magtipid. Hindi sila kasi yung multi-millionaire, guys, na gastos dito, gastos diyan, consume dito, consume pagka consume dito, consume diyan.
Oh no!
Ganyan yung mindset nating mga Pilipino eh, no? Yung pagka may pera ka, kailangan ipunta tayo sa masarap na restaurant, ganyan. Sila dito, guys, hindi. Dito sa Indian family ko, again, ah, hindi sila ganun, guys. As in, saving, saving, saving sila. Kaya nga nabili nila itong bahay, guys. Ah, dahil nga sa pagtitipid din nila, tsaka nakapag, ah, pundar sila ng mga lupa, lup-, ng mga ari-arian na lupa, dahil sa pagtitipid nila. So, yun yung ah, magandang mindset nila kasi matipid sila para sa magandang future din naman. Just in case magkasakit ka, at least, di ba, may mahuhugot ka, hindi mo na kailangang mamalimos sa iba or mangutang. Kasi nga, meron silang savings para sa ano nila, di ba, for emergency. So, yun lang, guys. Yun lang gusto kong ano, yun lang yung explanation. Huwag kayong maawa sa akin, <laughs> guys. Huwag kayong maawa sa akin na hindi ko naluluto yung gusto ko dito. Kasi I'm contented, as in, uh, contented ako. Siyempre, minsan tao lang <laughs> naman ako, no? Nagkikrave ako minsan, pero kerebels ko lang naman yun kasi hindi naman ako yung taong pagka nagkikrave, eh, hindi mo makuha yung gusto, eh, uh, nagkukos na ng misunderstanding. Ako, guys, hindi naman ganun. Minsan nag-aano lang ako kay mister. Sa kanya ako naglalabas minsan na ganyan, ganito, ganyan. Pero wala lang din sa akin yun, pagkain lang naman yan eh. Ang importante naman eh, hindi tayo ginugutom, hindi tayo inaalila, at okay naman yung ano nila sa akin, trato nila dito sa akin. So, blessed, I'm, I'm blessed enough, guys, sa aking Indian family. Ayan. Ah, bye-bye to titas. Na-sleep na rin ito.
Bye-bye.
<laughs> Ah, say bye-bye na. Ah, flying kiss.
Bye-bye. Ma.
At uh, good night. Say good night. Bye all. Flying kiss again. Flying kiss. Inaantok na rin ito, guys. See?
Ma.
<laughs> Bye, tita. Say bye-bye, my love.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Ang cute niya. So, bye, guys. Bye, guys.